Magandang araw mga ka-garden. Ngayon, ating pag-uusapan ang tamang pag-pruning sa punong talong. Bakit ito mahalaga at ang mga benepisyo at posibleng problema na dulot nito. Tara, simulan na natin. Ano ang pruning? Ang pruning ay ang proseso ng pag-aalis ng mga sanga, dahon at bulaklak upang mas mapaganda ang kalusugan at ani ng halaman. Sa punong talong, ang tamang pruning ay nakakatulong upang makuha natin ang pinakamagandang resulta. Bakit nga ba kailangan natin mag-pruning sa punong talong? Narito ang ilang pangunahing dahilan. Ang sobrang paglaki ng halaman ay maaaring magdulot ng overcrowding na nagresulta sa mas kaunting bunga. Ang pruning ay nakakatulong upang mapanatili ang tamang sukat ng halaman. Ang maayos na sirkulasyon ng hangin ay nakakatulong upang maiwasan ang mga sakit na sanhi ng moisture buildup at fungal infections. Ang pag-aalis ng mga sanga at dahon na hindi nagbubunga ay nagbibigay daan para sa mas mahusay na nutrisyon na mapupunta sa mga bunga o prutas nito.
Ang pruning ay nagbibigay ng maraming benepisyo tulad ng: una, mas masaganang ani. Sa pamamagitan ng tamang pruning, makakukuha tayo ng mas marami at mas malalaking bunga o prutas. Pangalawa, mas malusog na halaman. Ang mga halaman na na-prune ng maayos ay mas matibay laban sa mga peste at sakit. Pangatlo, mas magandang pamamahala. Mas madaling pamahalaan at i-manage at anihin ang mga prutas o bunga kapag tama ang pruning na nagreresulta sa mas maayos na hardina. Pang-apat, makakatipid sa paggamit ng kemikal at abono. Dahil mas malusog at mas resistensya sa sakit ang halaman, mas kaunti ang kailangan nating gamitin na pestisidyo at iba pang kemikal at abono na nakakatipid sa gastos at mas ligtas para sa kapaligiran. Ngunit may ilang disadvantages rin ang pag-prune na dapat nating isalang-alang. Una, ang posibilidad ng pagkakasakit. Ang maling paraan ng pagputol ay maaaring magdulot ng sugat na posibleng pasukan ng mga sakit. Pangalawa, pagbawas ng photosynthesis. Kapag nasobra sa pag-prune, nababawasan ang dahon na siyang responsable sa photosynthesis. Pangatlo, stress sa halaman. Ang sobrang pruning ay maaaring magdulot ng stress sa halaman na nagreresulta sa mabagal na paglaki at pagbubunga. Narito ang ilang tips para sa tamang pagpruning sa punong talong. Una, gumamit ng malinis at matalas na gunting or pruning shears. Siguraduhin malinis at matalas ang inyong pruning shears upang maiwasan ang pagkasugat ng halaman. Pangalawa, tanggalin ang mga sakit o sirang parte. Unahin ang pag-alis ng mga sanga at dahon na may sakit o sirang bahagi. Pangatlo, huwag sobrahan.
Huwag tanggalin ang sobrang daming sanga at dahon upang hindi mabawasan ang kakayahan ng halaman na mag-photosynthesize. At iyan ang mga dapat tandaan sa tamang pag-pruning ng punong talong. Sa tamang pag-aalaga, makakamtan natin ang masagana at malusog na ani at makakatipid pa tayo sa mga kemikal at abono. Hanggang sa muli, mga ka-garden, happy gardening, have a good day, and God bless us all. Don't forget to subscribe.